Bueno po, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Narito po tayo sa tabi ng dagat. Ayan po, nasa pier po tayo. Ayan, ang ganda po rito. Ayan, ating pong tanawin yan. Ang ganda, ang ganda-ganda. Ayan po, ang ganda ng umaga. Mhm. Ang ganda po rito. Oh, nasa, ayan po ay barko. Ayan, oh, no, yate. <laughs> Parang yate lang po siya. Yung sa kabila doon ay Armas po ang pangalan. Ayan. Ang ganda po dito. Super ganda po din, oh. Ayan, maganda po pagka umaga. Ayan. Maingay po yung ugong ng yate. May mga tao na po sa loob. Ayan. Super ganda po dito. Oh. Tuwing umaga po, nag-iikot muna tayo bago tayo pumasok para po matanaw ninyo ang Santa Cruz sa umaga. Ayan.
Ang lapad po dito. Masyado pong malaki. <laughs> Ayan. Ang ganda po ng mga building. Natuwa po ako na ma-share po sa inyo itong lugar. Para naman po kahit paano eh, meron po tayong idea. <laughs> Kung sakaling maligaw po kayo dito. Ayan po. Sana po one time makarating din po kayo dito. Sobra pong ganda. Yung pong mahilig sa mga adventure na ganito. Sana po subscribe na po kayo. Nang palagi po tayong magkasama.
Akyat po tayo dito sa taas. Marami pa rin po tayo matatanaw dito. Ayan, samahan niyo po ako. Lakad, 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 tita eh. Gym. Isang gym po yan. Samahan niyo lang po ako hanggang sa makarating din po ako sa trabaho ko. Lahat po ng madadaanan natin ay makikita natin kung maganda po ba. Marami pong ginagawang construction ngayon dito. Ginagawang mga building-building. Yung po mga hindi na masyadong iniintindi noon na lumuma na. Ngayon po ginagawa ng gobyerno ay ginagawa po nila para mapakinabangan pa. Pataas na naman po tayo. <laughs> Lagi po tayo lumalakad na paakyat. Kasi po ang lugar namin ay bundukin. Hinihingal na naman po si Tita Emy.
Hanggang ngayon po naghahanap kami ng apartment. Di pa po kami nakakakita ng apartment. Kaya po sa umaga, ginagawa ko pong naglalakad po ako. Baka sakali meron akong makitang for rent. Lahat po ngayon ay okupado na. Kasi po yung aming apartment ay gagawin ng may-ari. Siguro po itataas ang upa. Sabi nga po namin, kahit po itaas nila yung upa, kung gusto nilang gawin, pwede naman nandun kami. Sabi naman nila, pag natapos po na apat na buwan, pwede kami magbalik. Mahirap po yung hakot ng hakot ng muebles. Kasi po yung muebles, pag hinakot mo, ah, madali na pong masira. Kasi ibababa mo, iakyat mo ulit, ibababa mo na, iakyat mo ulit. Ang hirap po ng ganun. Madali pong dumuyan ang mga muebles, lalo na sa mga aparador. Madali pong masira dahil hindi naman po masyadong magaganda yung mga muebles na ano na nabibili namin dito, gawa ng hindi naman po kami bumibili ng mamahal. Kasi hindi naman po kami rito titigil habang buhay. Ang binibili lang po namin yung mga muebles na mumurahin. Ang importante lang po meron tayong magamit. Ayan. Dito na naman po tayo. Saan saan na po nakarating si Tita Emy. Hmm. Ayan po. Pero po mga kaibigan ko, marami pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Hanggang sa muli po, sa aking po mga subscribers, sa aking po mga manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.